Tempo ko ito.
Ate, kakainis magbalita.
Tanga.
Package daw. Ay, uhaw na. Oh, bigyan mo ng tubig yun.
Ano to? Basahan.
Aray, tubig, tanga. Ayun, oh.
Okay na.
Ang ganda ng basahan.
Ang ganda na to.
Ito ay, oh.
Maganda nga, partner ng ano.
Oh, sa lababo.
Ano to? Ano plastic?
Ah, plastic. Ano ito?
Are.
Wallpaper.
Wow! Carpet! Erube. Ah! Ah. Ah.
Ah, may higaan na.
Carpet na to? Carpet na to sa inyo?
Ay, ano yan kasi? May size yan. Eh, syempre, mapera ka ba? Kaya nga ito lang ang binili.
Naku, sira naman.
Sa kwarto mo na lang nilagay.
Uy!
Si, selan mo.
Kwarto dyan nga sa Mama Mary.
Siyempre, hindi pwedeng hindi masira yung bela.
Ay! Natapon! Dali! Dali, dali! Basta tawa ba si Joshua?
Sabi.
Tapo na, tapo na.
Mongolog.
<laughs>
Tapo na, tapo na.
Si Harry, oh.
Ay.
Sa Mama Mary yan.
Sorry naman, nasabihan ko. Nasabihan kita ng Mongoloid.
Ano yan?
<laughs>
Mongoloid.
Ito, yung ano, yung flower
Ano yan? Yung sa candle?
So, sabi ni
vase.
Ah, flower vase.
Joseph, mga matanda to, sinabihan ako Mongoloid.
Mga matanda.
Nababasa ko ang utak mo.
Ay, naku, mapag...
Nababasa eh. Tita, loko na tita.
Dapat kasi once in a lifetime lang pumunta sa atin sa Mama Mary.
Hoy, grabe ka, nakala ko wala kang galang sa akin ha.
Kailangan talaga na handaan siya.
Joshua, bastos ka ha.
Ayan.
Wala nababasa ng utak.
Tingin ng ano, ano to?
Ang banyo ko, nasa ko yung ko yun.
Ate, testing nyo na.
Ay!
Tabi, eh, dyan, may tabi muna yan.
Init.
Ay, ay, sa kandila.
Dali, ilalatag dyan.
Ate,
Alisin lahat yan, alisin lahat.
Flower vase.
Iget tabi mo.
Arte. Tayo, oy!
Ito na lang papagawa natin natin.
Al Ala.
Tabi dyan, Mer, dyan.
Bili na lang tayo ng kawayan.
Huwag niyo muna ilagay.
Hindi na tita, dami dyan.
Dispatcha?
Madudumihan.
Madami yung dyan sa ano, sa highway.
Sa thirty na.
Parang kung sabi ni Joshua, talagang alisin niyo na yan, pangit na talaga.
Oh, ay. <laughs>
O, ikaw nagsabi yan eh, meron doon sa, ano, sama?
Hindi tita, tita.
Oh, sorry, bebe, sorry, sorry.
Oh, huwag naman kayo magkapapasok.